Customer natin, total paralyzed second session. Yes. Sabihin ko na sa inyo, third session na to. Pero hindi ko kinonsider yung first session kasi so, sa sobrang lala ni ma'am, yung dinala sa amin, nung dinala sa amin,
Up. Okay na. Up. <laughs>
Galing si Daddy ah.
as in,
Galing na.
Galing na.
wala pagbabago eh.
Ah, kaupo ng ano.
Tapos yung ginawa ko para wala silang
Kakatayo na. Galing.
O sige.
dahilan para hindi bumalik.
Atras mo, atras.
Ala, ang sunod na
Oh, yan.
Na, yan.
natin ngayon yung ano,
So, yun.
Saklay.
saklay.
Ang first session namin,
Oo.
Ah, sige daw.
yung first session namin, walang nangyari.
Nagsaklay na tayo.
Kaya isa pa.
Second session, hindi na namin palakad.
Okay, B, alis dyan, B.
Wala nun yung videographer namin, so wala siyang nag-enjoy kami.
Baka maipit ka, B.
Isipin niyo dito, ano ginagawa ko?
Ah, hindi ka?
Hinaharangan na daw yung
Ah, hinaharangan?
Naharangan niya yung
Ay, very good. Ah.
Oh, very good.
Ah.
mamaya na nining ko.
Ito.
Ano nakuha niya sa'yo?
Ito, ano ginagawa ko?
Huwag na Kaya nga ulit.
Tama. Oh.
Hinga muna.
Ito.
Na.
<laughs> Ikaw pala yung nag-ano ka, Lolo?
Hindi pa.
Hindi pa masyado.
Ay, very good.
Pero inaano, hinahawakan mo. Pero ano lang parang.
Oo.
O, ganun nga, tama.
Tama nga. Oh. Ito.
Yan, di ko lalo
Ah. <laughs>
Ah, ah, yan.
Ah, di ba?
Di ba?
Total paralyzed na
Oh. Up.
Ganun lang.
nawala ng ma'am.
<laughs>
Na.
Yan, lahat yan nawala ng
Pagod na.
Ganun, ganun, ganun lang.
Napagod na kagad.
pag-asa by the way sa first video. Ito pa yung naging update ni ma'am. Hindi ko alam kung sino nagsabi sa
Kunti-kunti lang.
Oo, yan na lang.
ikaw
Tapos ano, subukan mo daw yung ano, nakatayo ka na,
umiihi kahit wala pa ako nararamdaman.
May ano,
tapos ano mo yung saklay na isa.
parang gusto kong
Pwede.
Oo.
Ito yung adjust mo, ano?
Ito na,
Oo, parehas man yan. Inano.
nararamdaman mo siya.
Yes. Tapos yung pagpupo niya, di ba, ni normal na.
Uwe?
Hindi na
Hindi, naka, ano ka na, nakatayo, tapos saka mo gamitin yung saklay.
Normal na.
Normal na. Dati kasi dinudukot ng mama ko.
Ano, wala din siya nakontrol sa pagpupo?
Wala, wala siyang control. Hindi siya makaupo.
Parang malapit, malayo.
Ah.
Hindi siya makaupo.
Parang malayo yung upuan.
Dinudukot ng mama ko.
Doon yan.
Para maano lang.
So, na-normalize na natin.
Parang malayo yung upuan. Ni,
Normal na siya.
Eh!
Yay!
eh, okay.
Pero, sad to say, hindi pa naaangat ni ma'am kahit konti, pero subukan natin.
Kanan ko. Parang mamaya, mamaya.
Mamaya, sige.
Ma'am, taas mo ito, ma'am.
Medyo.
<laughs> Napagod na.
Paul, kaya mo, Paul.
<laughs>
Baka naitutukod niya lang, gumagalaw eh. Gumagalaw eh. Teka lang.
Pilitin mo raw.
But,
Ay, hindi ako nag-video. Ano ba yan?
Sige nga, ma'am. Taas mo nga, ma'am.
Hindi pa ako naka...
Ito, ma'am.
Ito mo right ang inaano ko.
Ito.
May gumagalaw ba?
Sige, galaw mo nga, ma'am.
Bakit hindi na?
Ito po.
Pero pahin mo na.
Ito.
Pagod talaga.
ah.
Taas mo. Pag itaas mo yun.
Balagbag na.
Nabalagbag na.
Hindi, hindi pa visible sa, ano, sa camera.
Saka eh, medyo ipaharap mo ako rin.
Nagkaganon niya, no?
Hmm. Tama mo itaas kasi pag tinaas mo.
Yan.
Yun.
Sigaw talaga.
Yes.
Okay, game Paul. Tagal ng t-shirt na pa. Third session. Third session ng total paralyzed.
Up.
Pag, pag, pag napalakad namin to, bye-bye.
Ah.
Hmm.
Kuya talaga.
Pag napalakad ka namin.
Tapos, katayo ka na.
And sad to say, hindi ko lang kasi pinapabidyo, nakakateter po si ma'am.
Oo, nakapatner.
Nakakateter po to. Uh, pinapatanggal ko lang po yung catheter para mas makagalaw.
Delikado pa.
Ko na maayos.
Up.
Shit, talon, talon tubig.
Alalay lang, alalay.
Alalay lang.
Ay na, pumasok na. Tira.
Sana.
Ayan na, ayan na.
Oh!
Gentle.
Yeah. <laughs>
Kasunod ako na ayusin niyo. Paralyzed na rin ako.
Ah, huwag mo na.
Makahawak.
Ah.
Ayusin mo Shibashi. Check natin. Tambay niyo muna ng ten minutes.
Okay.
Paul, napipwersa yung likod. Ayusin niyo upo.
Hmm, pahinga muna, pahinga.
Nakabaloktot. Ano siya? Up.
Oo.
Papanoorin ko yung video ni Daddy.
Tapag ganyan mo, sa bagay ito, <laughs> ganyan mo, <laughs> ganyan mo, layo na.
ten minutes muna, Paul. Hayaan mo na.
<laughs> Dito na pala. <laughs>
So, second session.
Hindi na, akala ko, akala ko ginagawa niya, pinapahawak niya.
Ay, ano, third session. From total paralyzed.
Hindi pala.
Ah, uh, pang fourth session po pala.
Pinapanood yata.
From total paralyzed na naka-catheter
Eh.
Ah.
and nawala ng control sa pagdumi.
Ayan. Ah.
Nararamdaman niya na rin daw yung ihi kahit wala pa control.
Up.
Nararamdaman mo na talaga.
Oh. Yun.
Yes. Tapos yung pagpupo niya, di ba, Nick?
Oh.
Normal na.
Ayan, naglalakad na.
Parang,
Lahat nawala.
Okay na, ganyan na. Kahit na ganyan yan. Okay na yan.
Gumulay. As in, gano'ng kagulay?
Siya.
Kita niyo naman siguro sa first session na ganito yan.
Ah, yan yung i-ano mo na siya, i-adjust mo kung
Ganun. Pinabuhat pagpasok.
eh, eh, pa,
ah.
May dugo dun sa ihi niya.
Hindi po gamot yan.
Ayan, gaganyan-ganyan mo siya.
From total paralyzed, na dinala sa amin, gano'ng katindi yung power ni God?
Ayan.
parang mataas ah.
Tingnan natin kung ano mga, mga improvement after third session.
Ang saklay? Maiksi nga eh.
Pwede ko bang mataas to?
Maiksi ba?
<laughs> Maiksi sa'yo.
Eh.
<laughs> Ah, tama lang siya.
Tayo kabila ma'am.
Kasi igaganyan mo pa eh.
Gulay yan.
Matangkad ka eh.
Gulay yan. Makikita niyo sa first session, galaw yan.
Oh, di ba na itutulak mo yon? Bayaan mo lang siya. Kay ano,
Sabi ko sa inyo, dasal lang eh.
Ang galing mo, Anthony.
ah, nakahawak na siya.
Maraming issue tong taong to.
Ang galing mo, Sir Anthony.
Timbang-timbang mo na siya.
Marami tong issue.
Tapos pag medyo parang ando ka sa, ano ka sa likod, di ganyan mo.
Marami case ni ma'am. Pero nakiusap ako sa kanila, nakalimutan lahat ng issue ngayon, mag-focus, mag-focus sa dasal,
Kasi yan, yan. Parang matutumba ka. Oh, sa likod. Tapos pag dito naman sa harap, yan, di ba?
ako bahala.
Yes.
Yan. Pumunta tong mga tao dito na galit.
Yan.
Pero sabi ko sa
Upo, upo.
Opo.
kanila, madam, hindi natin mapapagaling yan, pagaling kayo.
O, pag iupo, <laughs>
Dapat hawak pa
Dasal kayo, kalimutan niyo yung
eh, ganyan mo kaagad.
niya.
nangyari, tapos sa akin,
<laughs> Pawisan na.
Oo, sana.
tapos tingnan natin kung ano yung mangyayari.
Pawisan ka na kaagad, ha? Oo.
Hindi mo kaya pumunta mo yan dyan.
Oo.
Sa pakiramdam mo, sa pakiramdam mo.
Parang hindi pa.
Hindi pa.
<laughs> Pawisan na kaagad. <laughs>
Hapon ko lang pinapanood. Ano eh.
Ah.
Ganyan. Magaan na yung ano niya, yung katawan.
<clears throat> Oo. Kasi siya na ang nagkukusa eh.
Dati
Mabigat yung hindi hindi siya nagkapwersa eh.
wala talagang lakas. Oo, walang lakas.
Oo.
Mabigat. Hmm.
Hmm, di ba? Ah, adjust mo yung kamay. Yut! Ah.
Oh.
Ah.
Okay.
Para makita mo yung ano, hawakan mo.
Hindi.
Et. Ah, para makita mo yan, yan.
Yan.
Yan, yan. Yan, timbang mo. Ah. Parang ma ano ka sa likod, eh ano mo ulit. Yan. Nadudulas, nadudulas yung ano
Araw-araw.
Opo.
ate.
Opo. Ay.
<laughs>
Di masa dapat masanay pala
Oo, masanay ka dito.
sa upo.
Oh, pati pag-upo. Tapos pag upo ka, kailangan iganyan mo.
Kaya nga eh.
Huwag mong igaganyan doon sa likod <laughs> kay paano ka ba?
Tutusok yung kilikili mo.
Tutusok sa kilikili mo. Pag ganyan mo, upo ka, igaganyan mo na siya.
Sumisiklab na siya eh. <laughs>
<laughs> Babalik na yan sa dati.
Hindi pa ah.
Ala, kailangan ng ano.
Mm.
Ah. Ah, try mong kunin na ito.
Mami.
<laughs> Eh, kaya hawak, yan.
Oo, kunin mo.
Oh.
Pang bata, mami.
Wala.
<laughs>
Hindi pa.
Wala.
Pang bata, babi.
Matumba na eh.
Matumba na. Kailangan naka-steady ka. Saka